Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, kaya gagawin mo lahat para lang sa kanya. Pero ikaw ay baliwala lang niya. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo sa pamamagitan lamang nitong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon? Lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa at bihira na lang kayong nag-uusap dahil LDR kayong dalawa at sobrang nararamdaman mo na ikaw ay wala ng halaga sa kanya. Kaya ikaw tong palaging naghahabol at nababaliw sa kakahabol sa kanya. Kaya gawin mo itong ritual na buo ang loob mo at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito nang sa ganon siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Basta gawin sa tama at gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at ilagay ito sa panty mo o iipit ito sa panty mo, yung hindi pa nalabhan na panty mo. Iipit mo lamang o ilagay itong papel sa panty mo at sabay mong tupiin ito at itago mo ito hanggang 7 araw. Dapat yung gagamitin mo na panty mo ay hindi pa nalabhan at itago ito hanggang 7 araw. At pagkatapos ng 7 araw, pwede mo nang itapon o sunugin ang papel at pwede mo nang labhan yung panty mo na ginamit mo sa ritual. At paniguradong mababaliw siya sa kakahabol sa'yo. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung gusto mong ulitin ang paggawa nitong ritual ay wala pong problema, pwedeng pwede po. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.